Mga nakalagay na pangalan ng mga mangroves na tinanim. So, Bani, dami na palang pumunta dito para sa pagtatanim ng mangroves. Yeah, uh, putol yung hagdan dito kaya magiging Spider-Man tayo ngayon.
Malapit sa puso ng bayan ng Bauang, La Union, ating matatagpuan ang bagong pasyalan para sa mga mahilig kumonekta sa kalikasan. Ito ang Bauang Bakawan Eco-Tourism Park. Ang Bauang ay isang coastal municipality sa lalawigan ng La Union na tinaguriang Fruit Basket of the North dahil sa mabunga nitong industriya ng ubas. Sa paglipas ng panahon, ang turismo ng Bauang ay umunlad na hindi lamang nakatuon sa pagpapaunlad ng mga ubasan at kalmadong tubig, kundi ang iba pang nature adventure na patuloy na umuusbong sa lalawigan ng La Union. Ang Bauang Bakawan Eco-Tourism Park ay matatagpuan sa coastal barangays ng Pudoc at Parian Oeste. Nasa mahigit dalawang kilometro o two point three five kilometers ang distansya mula sa MacArthur Highway o National Highway sa pamamagitan ng Nagrebcan Parian Oeste Pudoc Road o nasa mahigit kumulang limang minutong biyahe lamang. Anumang sasakyan ay maaaring makarating dito. Ang destinasyong ito ay pinangalan ng Bakawan Eco-Tourism Park dahil sa malawak nitong taniman ng bakawan o mangroves. Ang parkeng ito ay isang pampublikong lupain na may lawak na one hundred sixty-two point eight hectares. Makikita ang magandang boardwalk nito mula sa entrance hanggang sa kung saan matatagpuan ang swamp na binuksan naman noong February twenty twenty-three. Ang boardwalk na ito ang karaniwang dinarayo ng mga turistang pumupunta dito dahil sa talaga namang Instagrammable at TikTokable ang view nito. Sa mga nais naman na mag-boat riding papunta sa dagat, maaaring magrenta ng bangka.
At ayon sa napagtanungan natin na taga roon, ay nasa four hundred pesos pataas ang renta dito.
Bali four hundred fifty ante ah, for three persons. two hours. Baba tayo at titignan natin yung mga pangalan ng mga tinanim nilang mangroves dito. Kasi iba't iba yung family nila.
Huwag din palang kalimutang magdala ng bota o tsinelas sa mga nagbabalak dito dahil medyo malubak ang daanan papunta sa sakayan ng mga bangka.
So ayon sa pinagtanungan natin, nagkakahalaga ng four hundred pesos ang isang bangka o arkila nito papunta doon sa dagat.
Paano nga ba nagsimula ang Bakawan Park na ito? Noong twenty twelve, may kabuuang twenty-five thousand mangrove seedlings ang ibinigay sa komunidad ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R at ibinahagi sa Bauang Fishing Group Consumers Cooperative at Pantawid Pamilyang Filipino Program o four P's Community sa bayan. Sinundan naman ito ng ilang ahensya ng gobyerno kabilang ang Department of Environment and Natural Resources, Philippine National Police at iba pang lokal na pamahalaan ng La Union at maging ang mga pribadong korporasyon upang mapanatili at mapaunlad ang lugar.
Dito tayo ngayon sa baba at may mga nakalagay na pangalan ng mga mangroves na tinanim. So Bani, scientific name niya is Melietta pinnata at yung family name naman niya is Fabaceae.
Maraming aktibidad ang maaaring gawin dito gaya ng tree planting activities. Sa katunayan, may mga makikita tayong isinagawang tree planting activity dito kamakailan lang ng iba't ibang ahensya na naglalayong magbigay ng kamalayan sa publiko tungkol sa kahalagahan ng pangangalaga ng kalikasan.
Sa National Police Commission Region one. So meron din doon at doon. So palibot natin mula dito. So pati ito siguro tinanim nila dito. Bureau of Fire Protection. Saang unit kaya to? Ah, La Union. So La Union unit po sila. Dito sa part naman na to ay may isang organization ulit or association nag tree planting. Meron din tayong Naval Forces Northern Luzon dito. So ito ay isang interagency tree planting program. So meron din dito Regional Mobile Force Battalion one. So ito. Marami na palang pumupunta dito para sa tree planting. Napakagandang, napakagandang gawain ito kasi papakita ito na inaalagaan talaga natin yung kalikasan natin. Ay, sponsored pala sila ng P N P, H P G, L T F R B at Pan Ilocano Transportation Cooperative, P I T C, P I T C O pala. Ang dami, meron din doon.
B J M P, Bureau of Jail Management and Penology. So dito naman is Regional E O D and K nine Unit one. So parang interagency talaga to, yung nakalagay doon. So dito naman meron pa, yung P D E A naman sa La Union Unit. Tinanim sila. Medyo malalaki na yung mga tinanim nila dito na mga, hindi ko alam kung anong klase ng halaman to. Baka bakawan din. So malawak siya. So mula dito hanggang doon, tas meron pang papasok doon sa part na yan. Marami. So mga turistang pumupunta dito, mag-ingat lang kasi may mga matalim na mga tinik. Medyo matigas din yung mga to.
Ano nga ba ang kahalagahan ng bakawan sa mga coastal areas? Ayon sa isang blog na inilathala ng Philippine Information Agency, ang bakawan ay isang uri ng palumpong o puno na nagsisilbing tirahan ng mga nilalang na nabubuhay sa tubig. Partikular ang mga isda na lumalaki sa mababaw na tubig sa baybayin at umaabot sa mga ilog o sapa. Malaking tulong sa komunidad ang pagdami ng mga bakawan, partikular na sa agrikultura, turismo, coastline ecosystem, panangga sa storm surge, at pinagmumulan ng kabuhayan para sa komunidad ng mga mangingisda dito. Ang patuloy na pag-unlad ng Bauang Bakawan Ecotourism Park ay isang kontribusyon sa bisyon ng La Union na maging heart of agritourism sa Hilagang Luzon pagsapit ng twenty twenty-five at palakasin ang ecotourism sa lalawigan pagkatapos naman ng twenty twenty-five.
So makikita natin merong parang mga alimango dito. Pero hindi yung mga alimango ayon sa napagtanungan natin. Okay, so dito may isa pang uri ng mangrove na nandito. Ang common name niya is pagatpat. At ang scientific name naman niya is Sonneratia alba.
Kaya sa mga nagnanais na magkaroon ng tahimik na pamamasyal, ang tahimik at kaakit-akit na destinasyong ito ay ang perpektong lugar upang maglakbay kasama ang iyong mga mahal sa buhay upang makapagpahinga.
So dito may mga upuan na rin designated for picture taking purposes. Pwede kayong maupo dito at magpicture ng Instagrammable pictures.
Kaya naman, mas nakakaakit na malaman na pinahahalagahan at pinahahalagan ng iba ang kagandahan ng kalikasan dahil bahagi rin tayo nito. Patuloy nating pagandahin at ingatan ang mga lugar na kagaya nito para masaksihan din ng mga susunod na henerasyon.
Okay, so parang ang ganda ng mga kahoy na ginamit nila dito. Parang mga yung Ilocano, sa, sa amin kasi sa Ilocano parang sagat. Pero hindi ko sure kung sagat tong mga to or mga paper tree.
We got your back, you got nothing to fear. Pick up the slack, we can take it from here. Go on and handle what you need to when you need to. We got you. Reach out the minute you wake up, chest already pounding hard. Burnt nerves, you're never gonna make up. Wonder how we got this far. Too late to retrace the steps.
Kaya to.
Won't do any good, I guess. Never gonna make it out.
Ay,
Never gonna make it now.
Ah, aywan, shoutout kayo na.
We got your back, you got nothing to fear.
<laughs>
Pick up the slack, we can take it from here. Go on and handle what you need to when you need to. We got you.
May pagkapual to gawan nakababay.
You feel it rise with every word that they say.
Okay, madi mabalin may nga to taka.
Let it pass by, anything in the way.
Si Dagti Airport. One, ka-restrict.
No need to worry or be sorry, 'cause I see you in the light.
Dalimit, dalimit na lang no kasi nga si Dagti Airport. May kadwak ti may nagsubli lang ta
Sincere is stripped of thy pleasures, taken down in physical form. Templates I'm never gonna measure. Wonder what the lines are for.
Okay, sige.
Too late to retrace steps. Too soon to just forget. Every time you're coming down, every time you're coming down. We got your back, you got nothing to fear.
Hanggang dito na lang ang video ito. Ako po ang inyong Sir Pogi ng L U na nagsasabing earn, travel and chill.
Pick up the slack, we can take it from here. No need to worry or be sorry, 'cause I see you in the light.
Hanggang sa muli, paalam!
In the light.